CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. May 20 Recovering Persons Who Use Drugs o RPWDs ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Yakap Bayan Aftercare Program. Ayon kay City Social Welfare and Development Officer Yasmin Candaba, ang programang ito ay pinapatupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Itong unang pagkakataon na makakatanggap ng financial assistance ang mga RPWUDs ng lungsod mula dito. Ang naturang hakbang ay bahagi ng adbokasiya ni Mayor Beverly Dimacuha upang mapaigting ang kampanya laban sa ilegal na droga at isa sa mga inisyatibo ng pamahalaang lungsod para sa rehabilitasyon at reintegrasyon ng mga individual na dating gumagamit at nalulong sa pinagbabawal na gamot. Layunin din ito na maipakita ang malasakit at matulungan ang mga benepisyaryo sa kanilang muling pagbangon upang tuluyang maalis ang stigma o negatibong pananaw sa kanila ng lipunan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.